Atos diya. Moto kay pag last mo siya kung wala diretso ako tuba ko lo.
Muna mo ang recipe karon.
Diretso dito no diretso raman sa una no.
Giunag lunod ang mantika, gisunod ang bombay ug ahos.
Dugan di kawat ka mo dito kuyawa di ano.
Unya ang among cook is di nato ipakita ang nawong sa ato ang cook.
Kuyawa ano.
Kaya ang ako mga kauban is oh, secret lang ng mga faces ana. Oh, kani may pinakagwapo. Kani may pinakagwapa.
Huy, huy, huy.
<laughs> Gilunod na ang utok. Sa Tagalog, ot ot.
Kay vlogger.
Ay, salamat. R D na ko.
Sa Tagalog, utak.
Adi sa karon eh.
In English, unsa man na siya?
Parehas ka.
Brain.
Hindi na tao.
<laughs>
For four days ko.
Yan nanay sili sa kilid, andam na siya.
Pwede sa R D. Sabi duty mo good.
Di wa ba ko R D R D ba ya?
Na ang ipares ana, ang ipares ana mo ni kaila mo unsa ni?
Pagutom ka mo, wa mong gugutom ka, paabot pa sa luto, murag mawa. Murag mapahuwayan.
Bitaw. Nya with soft drink, Coke.
Sa mga gana ba?
Mayawan nga, ano man
Mm, nakakatakam.
Sa to no plastic ko.
And then konting patis.
Hindi nga ako madam ay Irish, mga on tabi diri permi.
Ginuwa ko ay kay ang patay na
Lagi sige may kaon diri mga ta madam.
I see green skies, people see.
Wow!
Something I don't
Wow!
Sir, nangita kita kong libat nimo, sir.
It's so good.
Kalibat ko.
Ito rito sa G P. Ito na style ka na tilkintil ba. Ba ka to, di ba?
So good.
Itong libat ba katong Marcela.
Asa dapit sa J P?
Lo? Di man na ba?
Ah, B G? Ah, katong libat? Katong tigulang? <laughs> Kalata.
Punta ko sa I C sir, I C.
Malapit na. Malapit nang maluto. Luto na.
Kulo sa ka mga
Nana, gana na. Once na mahinay na ang kwan, ulog ka na siya.
Wow, sarap. Yan ang tinatawag naming tuslob buwa.
Thank you.
Utak ng baboy.
Utak ng lamok.
Utak nito.
Utak ng
Utak ng taong yan.
utak ng taong may saya.
Bye!